Yeah, punta kami ngayon sa Silver Dollar City.
Oh,
Nilalakad namin ang aming bisita. Medyo maulan, pero laban lang. Mamaya mamag...
Hi mga guys. <laughs> Nagbiyahe kami. <laughs>
Sa Missouri siya. Wala na siya sa Arkansas. Nasa Missouri na siya.
Pero ang lamig, guys.
<laughs> Lamig na lamig siya.
Ang lamig, guys. Amazing.
Amazing. <laughs> Amazing daw. Ano yung galing pinanggalingan namin doon, di ba?
Amazing. Grabe. Taas.
Mas okay daw ba kaysa sa museum?
Yes.
Better than museum?
Yes.
Sana pipicturean sana. Ano masasabi mo?
Hindi ako kita. Ang masasabi ko, guys, grabe. <laughs> Hindi ko akalain magiging makita kong ganito.
Yeah. Para hindi ulan. Nakaka, nakapag-caving. Nakapag-caving pa. Ma, nakikita mo yon?
Alin? Oo nga, ang tubig.
Yun?
Saan ba kaya galing yan?
Sa spring? Baka may spring rito. Yes.
Hey, you like watch your step so you don't slip. I'm sliding a bit. Please be careful.
Ganda.
Oh my gosh, that's amazing, isn't it?
Yeah. Nawala na yung nanay ko.
Nagra-rides kami. Papa-rides, magra-rides ka, di ba?
<laughs> Anong rides? <laughs> Uh, okay, I will I will try.
Roller coaster. You will try, okay.
<laughs> I will try.
Kaya mo yan. Buti na lang umaraw.
Yun na nga eh.
May sakit ka ba sa puso? Eh, tatry niya yung roller coaster. <laughs>
Huwag kayong pupunta, guys. <laughs> Huwag kailan tumanda sa ano.
Kaya daw niya sakyan yan, guys. Sasakay na siya. Eh, sasakay na siya.
Guys!
A few moments later.
Guys, hindi ko na ulitin, guys. <laughs>
<laughs> Yun, yun yung sinakyan namin, oh.
Kala ko mawawala na yung puso ko. <laughs>
Ride na naman siya, fire in the hole naman. Yeah. Mano jumping! <laughs>
Sa iba, oh. Ang ganda.
Yung nanay niyo, oh. Doon niya. Kami dito mag-share siya dito mag-isa.
The next day.
Hindi siya makaalis. Ano yun? Wala namang isda.
Ayun na yung para siyang bato.
He has a.
Ah, okay, okay.
It's it's a fish with an arm.
Oh, yeah. I know si Finding Nemo.
Yan laki.
Ah, may turtle.
Buhay ba yung turtle?
Oo naman.
Eh, parang hindi eh.
<laughs> Siyempre, di lang siya gumagalaw.
Oh, laki oh.
Ooh, it's a big one.
Matanda na yung kunat na siguro ang karne no.
<laughs> Ba't mo kakainin? <laughs> May balak mo kainin.
Yan oh, marami sa palengke.
Ayun na, may sungay.
Eh, marami sa palengke yan.
Anong tawag dyan, ma?
Parang, bagay, gumagalaw yung head niya eh.
Buhay yan.
It's moving. Taas.
Ito parang dilis na ano, ma.
Oo nga.
Okay.
Oh, what kind of fish is that? Oh, mahaba his, his mouth is uh, different.
Dragon moray, moray eel, eel.
Eh, no?
Ang tawag dyan, ma?
Jellyfish.
Jellyfish. O, ayan yung mga jellyfish.
Uh, jellyfish. <laughs> Jellyfish. <laughs> Sa Aqua Planet, ganito, mga jellyfish. Ah, different colors.
Different colors.
Ay, lagi ka na lang ikaw nagbabayad eh.
Ay, bongga.
Oo, may pera naman ako, ate. Hindi nga lang tinatanggap dito. <laughs> Ano gagawin ko? <laughs>
<laughs> Ba't kasi peso dinala mo? Sabi ko sa'yo.
Eh, ang mahal-mahal ang dollar eh.
<laughs> Kami sa...
They small, they small one. Because <laughs> we,
Nagpapakuha siya ng bato para pambingo daw. <laughs>
that's big. Like this, no? Small. Like,
Mamaya hulihin pa tayo, nangunguha tayong bato rito.
ay, bawal.
Bawal yung mga ganyan na ano.
Eh, bakit?
Pero pag ma onti lang, pwede naman. Niloloko lang kita.
The next day.
Yeah. Ayan, waterfalls. Ayan ay waterfalls.
O, eh, ganyan mo.
Naka-yellow.
Oh, yellow, oh.
O, pwede ka na mo eh.
O, di ba may, may is, ano na, pwede na maghalo-halo. <laughs>
Oh, kami dito ngayong umaga. Yun si Mudraw. Nakapag-jogging. Lamig na lamig siya pero jogging pa din siya. Ayan.